Supreme Court of the Philippines, sana po ah, may nanonood kahit isa man lang po sa inyong mga staff dyan.
Oo.
Kasi po naka-experience po kami ng discrimination. Kaming mga Bisaya, ako, ako mismo naka-experience ako ng ah, discrimination dyan mismo sa ating Korte Suprema.
Hmm? Sige.
Oh, meron po kasing ah, sulat na ipinadala ang tiyahin ko, ang tiyuhin ko galing Cebu. Lumuwas kami dito ng Maynila para maiparating ang hinaing, pagmamakaawa sa ating Supreme Court Justice na si Chief Justice ah, Alexander Gesmundo. Ilang beses po kami bumalik-balik doon, eh, dinala ko para may para mas matibay ang aking ah, ebidensya, ipinareceive ko talaga sa kanilang opisina, sa Office of the Chief Justice mismo. So anong nangyari? How many times akong bumalik for follow-up? Ang sabi nung unang tumanggap at nag- nag-receive doon at pinirmahan yung receive copy ko na nandun na daw sa loob ng opisina ng Chief Justice. So tuwan-tuwa kami, tumawag kaagad ako sa tiyahin ko sa Cebu na nang okay na nang, maluoy na ang huwis in tao nang matigaan na tayo ng kuan ba, hustisya ba, kay dugay na kaayo ang kaso jud, murag twenty kapin na, katuig, twenty kapin katuig. So pagkuan na to, bumalik na naman ako ng Supreme Court, follow up na naman. So parang ikang pang dalawa, pang tatlo kong follow up, ang iba na yung sumagot. Ang sabi niya, ma'am, kung pwede, bumalik ka dito, pumunta ka dito sa opisina, titignan ko yung ipina-receive mo kasi yung unang nag-receive is namatay na. Ah, hindi ko na lang po muna papangalanan yung mga tao na ah, tumanggap po ng mga sulat namin. So pumunta po ako doon, nakita niya yung unang gi-receive, okay daw, sige, gagawan daw ng paraan, madala na sa loob mismo ng opisina ng Chief Justice. Pero yung pang, pang tatlo na, pang apat ko ng follow-up, doon na, doon na talaga ako nasakitan, umiyak talaga ako doon. Kasi ang sabi nung bagong receiving officer doon, ano daw, kasi daw Bisaya, wala daw makakaintindi pumasa ng Bisaya doon kasi Bisaya. So ang sabi ko, sir, Supreme Court to eh. Imposible walang interpreter. May interpreter nga yung mga lower courts natin kahit saan, saan sulok ng Pilipinas. How much more ka ako ang Supreme Court? May Ilocano, ano pa ng Pangalatok, Bicolano, lahat ng lengguwahe ng Pilipinas, alam ng taga Supreme Court kasi Supreme Court kayo. Ang sabi pa niya sa akin, maybe hindi exact word na sinabi niya na itinapon, pero ang word na ginamit niya, ipinasantabi na lang siguro yan kasi walang nakakaintindi dito ng Bisaya. So, bilang isang Bisaya ba, sakit kaayo ba? Importante yung sulat na yun eh. Sinabi ko sa kanya na, sir, Wala yung mga grado yan, mga matatanda. Humingi ng tulong sa Chief Justice kasi twenty more years na ang kaso. Dapat panalo na, pero kuan eh. Hindi ko alam kung anong sistema ngayon eh. Kasi kay Tatay Digong nung humingi kami ng tulong, through din sa Supreme Court, natulungan kami.
Sa actually, sir, dito kami sa Isama po, mga
Pero ngayon, sa sitwasyon ngayon, na administrasyon, ang hirap humingi ng hustisya. Ang hirap.
Wala kayong abogado, ma'am?
Meron, sir, pero kuan yan. Nasa Cebu kasi yung kaso.
Ano? Oo.
Submitted for decision. Kaya lang, sa sobrang tagal na. Kaya inutusan ako ng tiyahin ko tsaka ng tiyuhin ko. Ihatid mo itong sulat namin sa Supreme Court. Magpaki magpakiawa tayo. Manghingi tayo ng awa. Para naman kahit
Oo, dapat, dapat ma'am, in-inform nyo yung lawyer nyo, nagpagawa kayo ng sulat. At, yun.
hindi naman, hindi naman to user na idemanda ka agad yung judge. Hindi ba? Alam mo yung parang,
Oo, ganun nga, ma'am. Pero ang proper procedure niya, pag nasa Cebu yung korte, ang kaso, kung may lawyer kayo, pagawa kayo ng sulat sa abogado nyo, tapos dalhin dito sa Supreme Court na para aksyonan nila yung request nyo para ma-expedite.
oo,
Hindi po pwedeng...
oo, oo.
So, oo.
Kasabot naman ako, ana, sir, pero last time man good, last time man good, sulat kamay lang po tang among gihimo, pero gitagad man, naaman jud, naa pa, naa sila reply, ngayon lang na time, na time nitong B B M na, grabe, ang hirap humingi ng hustisya. Sabi ko nga eh, kung ang mga Duterte nga, nagagawa niya ng ganyan, kami pa kaya, kami pa kayang ordinaryo, mahirap lang, kami pa kaya hindi nila apihin. Nananawagan lang ako sa taga Supreme Court, pasensya na po. Alam ko, meron na akong record dyan, meron akong pangalan dyan. Alam ko, alam nyo, kasi ilang beses akong tumawag last week. Eh, pinapasapasa nyo lang yung, yung mga taong kakausapin ko raw. Pasapasa nyo lang.
May receiving copy kayo, ma'am?
Meron. Kaya sabi ko, nakikiusap ako kung nanonood. Ang kahit sino sa tauhan ng Chief Justice, maawa sana kayo. Alam kong kilala nun na ninyo ako dyan. Ang dami ko na diyang pangalan na labas-masok ako dyan, nagmamakaawa sa inyo. Sana, sana po, mabigyan ninyo ng pansin kasi ang paglapit ngayon sa abogado, sobrang hirap kahit nga sa P A O. Sabi mo walang bayad, hirap na hirap tayo. How much more pa yung may bayad na abogado, lalo na kaming hirap. Kaya nga nagmamakaawa kami sa Supreme Court. Kay Chief Justice, pansinin niyo yung sulat, hanapin niyo na naman yung sulat na dinala namin dyan. Bisaya lang yun. Kung iniinsulto niyo kami mga Bisaya. Kasi yun nakaalam, isulat ng mga tiguang mother tongue. Kasi wala silang grado.
Dapat kahit pa paano may konsiderasyon kayo.
Pero ma'am, kasi ganito man procedure dyan, ma'am. Pag sa korte, pag, pag, pag nasa korte, dapat yung copy ng kaso niyo i-attach nyo dun sa sulat niyo para aksyonan ng Supreme Court yan.
Sige po, salamat, salamat kayo sa inyo, sir.
Kasi yan ang proper procedure. Hindi sila pwedeng mag-aksyon kung walang kung ano hinihingi yung
Ano pa, ano pa lang po yun, sir, hindi naman, hindi pa naman siya official na ano eh, parang initial, initial lang po na letter ba, para at least may,
hustisya. Kaya kahit initial letter, ma'am, kasi yung punto nyo, yung kaso niyo sa Cebu, dapat ina-attach nyo dun sa letter nyo para mabilis nila ma-aksyonan.
meron, meron, meron yung attachment, meron, meron, may case number lahat.
Meron naka-attach ba sa letter? Mayroon na case number?
Ang ano lang, ang cover letter kasi, sir, Bisaya, sulat kamay talaga ng mga matatanda.
Kompleto.
Yung tiyuhin ko is, thumb mark lang kasi hindi marunong sumulat. Pinasulat lang niya.
Kumbaga sa ano, may nandun yung pleadings ng abogado, inatach nyo na lang ng letter na kuha.
Di lang talaga nila inaasikaso.
Hindi, hindi sir, kahit kahit ganyan yan, hindi hindi din ako mo mo kuwan kaagad na kahit wala pang pirma ng abogado, hindi mo tag doon.
Inaasikaso.
Eh ano tayo? Kaya nga kami mahirap, eh, lumalapit Supreme Court yan eh.
Oo.
Kahit sinong tao, kahit pinaka maliit sa lipunan, pwedeng pumunta dyan, pwedeng humingi ng awa.
Oo.
Eh paano nga wala kami ibayad sa abogado?
Ayan.
Oo, kaya nga po nagmamakaawa kami. Maawa sana kayo. Hanapin niyo yung sulat na ipinareceive namin sa inyo.
Anong pangalan niyo, ma'am? Doon sa sulat.
Hindi na lang, hindi na lang po muna, alam na nila yun. Alam na nila yun. Kung, kung may makakita po niyan itong video na to, makikilala nila kung sino ako kasi ilang beses na akong pumunta doon.
Sabi ni Jojo Alili, Marcos Bangag, sabi ni Tatay Paring, kasama kayo Duterte sa impyerno.
Nagpakaawa pa ako sa kanila.
Dapat ikaw, alam mo, hindi kayo sasama sa impyerno.
Ma'am, pagkatapos po nung ah, diskriminasyon na naramdaman niyo po, naranasan sa Supreme Court, ano po yung ah, susunod yung binabalak, ma'am?
Kasama ka rin. Bukod siya baril, bangag. Sabi ni Mercy, Emilia na bilang ang araw ng Orakit.
Iniisip ko po kung nag, na, nagtatanong nga din po ako sa mga may alam sa batas, saan ko po ba pwedeng ireklamo yung tauhan na yun kasi initial lang po yung pangalan na nakuha ko eh.
Ano pa rin? Sabi ni Jojo Marcos Bangag Giselle.
Hindi ko nakuha yun, hindi niya binigay yung buong pangalan niya.
Sabi ni H. Lisa Esmeralda ang hindi.
Pero kilala siya doon na nandun siya sa mismong nagre-receive ng mga letters.
Sabi kayo kailangan. Sabi ni Eduardo Layon, mas marami pa sana ang
Kung magkikita uli kayo, ma'am, ma- ma-identify niyo siya.
Opo, makikilala ko siya.
mga cellphone nila kaysa sa mga uh,
Nagbigay naman siya ng pangalan eh. Tsaka nakita ko siya ng mga three times na po. Three times siya na nandoon.
sabi, ah, mga people power na.
Nga ko lang, masakit sa amin, syempre. Kung Bisaya pa kami, walang pinag-aralan, mahirap lang.
Sabi ni Elia, kawawa naman ang bayan mama, dapat bayaran na nila.
Sasabihan ka na, hi, anuhin mo yung sulat kasi baka kung saan na nailagay yung kasi Bisaya, hindi nila kayang basahin.
Kawawa naman.
Hindi ako naniniwala kasi hindi nila kayang basahin yun eh.
Adelaida Perez, Maria P.
Alam ko may interpreter sila dyan.
Sabi niya, Marcos Marcos, one of the people power.
Alam nila kung anong gagawin sa mga sulat. Kahit sulat pa yan ng manok, dapat hindi nila itatapon. Bigyan nila ng importansya kami mahirap.
Marcos Bangag Design.
Yun lang ang aming hinihingi.
Sabi ni Susan Salahit, ay nako.
Nakikiusap kami, nagmamakaawa. Kasi yung mga matatanda na may mga kaso doon sa Cebu, kawawa na.
Palengke mga mama kababayan.
May mga sakit na. Hanggang ngayon, naghahanap ng hustisya. Hanggang kailan ba yung hustisya? Hanggang kailan ba yung desisyon? Di ba? Kasi sabi nga, ninety days lang daw after ng, ng ano, submission, aka ng
Susan Santoba, ay nako, lima.
na-submit na for decision. Di ba? Submitted for decision, ninety days lang daw yan.
Yata tao
Meron ng desisyon ang korte. Pero ilang taon na ngayon, wala pa rin.
mga yan. Sabi ni sa Ulol, tol ka mga wala.
Kahit uh, sa, hindi naman siguro ma- mag-uutos yung tiyahin ko at tiyuhin ko na dalhin yung sulat kung alam nilang talo din sila.
Santiago, sige, magpipigawat na.
Alam kasi nila na may laban sila.
Sabi ni
Tsaka yung mga ebidensya talaga, klaro. Hindi naman ibig sabihin nun, ano kami, nagbabayas.
Tiga,
Mabayas para sa amin ang huwis, pero hindi eh. Sa sobrang tagal. Bakit, bakit ganun? Sa time naman ni Tatay Digong, nung humingi kami ng tulong noon, pinansin naman kami ng taga Supreme Court.
sabihin,
Pero ngayon parang sobrang hirap humingi ng hustisya. Sobrang hirap. Hirap na hirap kami. Nagugutom kami minsan dito sa Manila kasi hindi naman tayo taga dito.
O B P naghati na,
Grabe po, salamat po sa inyo sa pag-accommodate po ninyo. At least kahit papano, baka may makabasa, may makapanood. At least po, may makaparating sa Supreme Court na may mahirap na tao na humihingi ng tulong sa kanila.
kaya grabe ang bagyo.
Nag-discriminate pa instead na tulungan na lang. Salamat po sa inyo.